Ang Alamat ni Maria Labo. Noong unang panahon sa isang maliit na baryo sa Visayas, may isang babaeng nagngangalang Maria. Siya ay kilala sa kanilang lugar bilang mabuting asawa, tahimik at mapagmahal na ina. Kasama niya sa buhay ang kanyang asawang si Jose at ang kanilang dalawang anak. Bagamat mahirap ang buhay, nanatili silang masaya sa simpleng pamumuhay. Dahil sa kagustuhang maiangat ang kanilang pamilya mula sa kahirapan, nagpasya si Maria na mangibang bansa bilang domestic helper. Bagamat mabigat sa kalooban, sinang-ayunan ito ni Jose dahil para rin naman ito sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Bago umalis, nangako si Maria na babalik siya sa lalong madaling panahon at magdadala ng kaginhawahan para sa kanilang pamilya. Ang kakaibang pagbabago. Pagkalipas ng ilang taon, bumalik si Maria sa Pilipinas. Ngunit iba na ang Maria na bumalik. Ang dati niyang masayahing mukha ay napalitan ng malamig at matigas na ekspresyon. Bagamat masaya siyang makapiling muli ang kanyang pamilya, may kakaiba sa kanyang kilos. Parang may mabigat siyang dinadala na ayaw niyang ipaalam kahit kanino. Hindi nagtagal, napansin ni Jose na nagiging kakaiba ang ugali ni Maria. Madalas siyang gising sa gabi at tila iniiwasan niyang sumabay sa pagkain ng pamilya. Bukod dito, nakarinig ang kanilang mga kapitbahay ng mga kwento tungkol sa pagkawala ng mga alagang hayop sa baryo. Mga baboy, manok at maging mga aso. Sinasabing may nilalang na pumapatay at kumakain sa mga ito, ngunit walang nakakita kung sino o ano ito. Ang nakakakilabot na gabi. Isang gabi, habang nagtratrabaho si Jose sa bayan, iniwan niya si Maria sa bahay kasama ang kanilang dalawang anak. Nang siya'y bumalik kinabukasan, napansin niyang tahimik ang paligid. Walang ingay mula sa kanilang mga anak, na kadalasan ay masigla at maingay tuwing umaga. Pagpasok niya sa bahay, naamoy niya ang isang mabangong niluluto mula sa kusina. Nakita niya si Maria, abala sa pagluluto at may kakaibang ngiti sa kanyang labi. Tinanong niya ito, "Nasaan ang mga bata?" Ngunit ngumiti lang si Maria at sumagot, "Nasa mesa na!" Pero wala sa hapagkainan ng mga bata. Sa pagtataka, lumapit si Jose upang tingnan ang niluluto ng asawa. Nakita niya ang laman ng kaldero ay puno ng karne at dahan-dahan ang pagkulo.
Gustong magtanong ni Jose na bakit marami yata ang laman ng kaldero, samantalang apat lamang silang kakain. "Ang dami nito ah," sabi ni Jose. Nang muling pagmasdan ni Jose ang niluluto ng asawa, doon niya natuklasan ang nakakakilabot na katotohanan. Ang niluluto ni Maria ay walang iba kundi ang laman ng kanilang mga anak. Sa sobrang galit at takot, hinablot ni Jose ang isang itak at hinabol si Maria palabas ng bahay. Ngunit mabilis itong tumakbo papunta sa kagubatan. Naabutan ni Jose ang kanyang asawa at sa sobrang galit ay tinaga ito sa mukha, dahilan upang mag-iwan ng malalim na hiwa sa pisngi ni Maria. Dahil sa sakit ng sugat, ay kumaripas ito ng takbo at nagawang makatakas ni Maria. Mula noon, hindi na siya muling nakita sa kanilang baryo. Ngunit nagsimula na ang mga kwento sa iba't ibang lugar. Isang babaeng may hiwa sa pisngi, lumalabas sa gabi upang maghanap ng biktima. Sinasabing si Maria Labo ay naging isang aswang na hindi matatahimik hangga't hindi niya napupunan ang kanyang kagutuman sa laman ng tao. Ang babala. Hanggang ngayon, ang alamat ni Maria Labo ay nananatiling buhay sa kultura ng Visayas at Mindanao. Ginagamit ito bilang panakot sa mga bata na huwag lumabas ng bahay sa gabi. Ayon sa mga matatanda, kung may kumakatok sa inyong pinto sa kalagitnaan ng gabi at hindi lumalayo, kahit walang sumasagot, mag-ingat ka. Baka si Maria Labo na ang nasa labas, naghihintay ng pagkakataong makapasok at makahanap ng bagong biktima. Ang kwento ni Maria Labo ay isang paalala ng mga sumpa na maaaring dala ng kagustuhang makamit ang mas magandang buhay. Ito rin ay isang babala na hindi lahat ng mga nagbabalik ay kasing saya ng kanilang iniwang pangako.